Alam mo ba na parang laging replay ng isang teleserye ang politika sa Pilipinas? Ibang mukha, pero parehong kwento ng korupsyon. Kung iniisip mo na dahil mahilig lang ang Pilipino sa drama at chismis, posible. Pero hindi iyon ang totoong dahilan kung bakit paulit-ulit ang iskandalo. So bakit nga ba lumilitaw lagi ang mga kaso gaya ng Fertilizer Fund Scam, Z T E N B N Deal, PhilHealth Issue at Pharmally Scandal? Dahil ito'y cycle ng kapangyarihan at may hinang patakaran. Kapag malaki ang pondo, may tukso. Kapag may butas, may umaabuso. Kapag mahina ang panuntunan, may nakakatakas. Mga halimbawa, Fertilizer Fund noong two thousand four, pera para sa magsasaka, nawala. Z T E N B N noong two thousand seven, overpriced deal na naharang sa Senado. PhilHealth noong twenty twenty, bilyon-bilyong piso hindi maipaliwanag. Pharmally noong twenty twenty-one, pandemic funds, biglang yumaman ang maliit na kumpanya. Iisang kwento, pera ng bayan nawala. Ang problema, matagal sa korte o biglang nalilimutan kapag may bagong iskandalo. Parang sirang plaka, paulit-ulit ang tugtog. Hindi lang tao ang problema, kundi ang sistema. Hanggat may butas, uulit ang kasaysayan. Gusto mo bang malaman kung paano pwedeng tuluyang maputol ang cycle na ito?